Bakit?
Extreme mode.
Wait lang, bakit pinalo ka?
Kasi,
Anong ginawa mo bad? May Jollibee.
binuksan ko yung
May Jollibee.
Jollibee yan. Yung Jollibee, Jollibee yan.
Jabuli? Jabuli?
Oo, may ano na, ginagawa ng gas station. Gagawin pa rin. Still going to get built. Still building.
Ginagawa pa lang.
Ay, nakita mo na to? Yung mga sa taas.
No?
Ano ko, iba talaga ginawa dito.
Wow, nakalimutan ko siya na to. Ayan.
Ay, hindi na ako cellphone. Hello po.
Saan na rin? Nasa ng nanay dyan.
Nampal na naman ako.
Wow.
Ayun yung manok ni Papa, oh, yung sa Guinto Pere, Hokol.
Eh.
Manok niya ni Papa, oh.
Eh?
Yan, niloloko mo si Harley.
Yung music natin ay.
<laughs> Kumakaway na sila sa ano.
Ah,
<laughs> Ayun na, nakaway na yung mga bata. <laughs>
Hello, sila nakaway.
Eh, kasi nagvi-video si Mami, kumakaway sila.
No?
Talaga?
Ayun, dun sa harapan natin.
Oo.
Yung jeep ay bumibilis na.
Ay, kaya, oh! Ano na traffic?
grabe yung mga jeep oh.
Wala, laban.
Sino may pasok Saturday?
Hmm?
Sino may pasok Saturday?
College.
Pang college, 1 hour lang pagka Saturday.
Depende, meron marami, meron hindi.
No one wants to go to school at Saturday.
May gagawin yan, may gagawin yan.
Oo, hayaan mo siya. Ipo-post ko naman siya.
Tatalon yan, tatalon. Yung mga ano dyan.
Ah, hindi. Iba yung daan natin. Sa biyahe sila eh.
Tatalon. Bakit tatalon?
Joke lang.
Ah, dito din sila?
Nakaliwain sila.
Hmm.
Ah,
Ay, kaway na. Bye-bye. Paalis na sila.
GTs?
Iba yung pangalan. Dati, ano yun,
Walang kotse.
it's like we're the only person in the world.
Nope, there's one and there's three now.
Tama naman sa sasakyan yung talsik ng mga ano eh.
Kasi wala na. Walang tao dito. Ayun! Okay, after nitong Petron, ano na, nandun na tayo. And we're here!
Kape mo to. Kape mo to.
Okay, nandito na tayo.
Ano kami nakaalam.
Ito na doon sa cafe. Yay! Ito na sa cafe. Ano? Hindi ako na natulog. Accurate, accurate.
Ay, tingnan mo oh. May tao po.
Pag nandun na sa bahay.